Samantala, nakahanda anumang oras si House Majority Leader at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos na humarap sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Ito'y matapos na idawit ni Zaldy Co ang kanyang pangalan sa budget insertions. Sang-ayon naman si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong sa hamon ng Pangulo kay Zaldy Co na umuwi sa bansa at panumpaan ang kanyang alegasyon. May umaarangkadang balita si Willie Delgado Junior
Umuwi siya rito. Harapin niya yung mga kaso niya. Kung meron siyang gusto sabihin, sabihin niya. Malalaman naman ng tao yan eh. Patunayan niya. But come home. Come home. Ba't ka nagtatago sa malayo?
Sang-ayon si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong sa paghahamon ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior laban sa nagtatago at puganteng si Elizaldy Co. Para kay Adiong, madali lang naman daw mag-imbento ng bintang sa likod ng kamera, lalo pa at nasa malayong lugar. Kung meron man daw dapat patunayan si Zaldy Co, panumpaan niya ang kanyang mga kwento sa korte.
I think most of us here, no, share the sentiment of the president. Kasi madali lang talaga mag-akusa behind the camera. What's important, if this if these allegations are really that serious for him, uh, we join the call of the president that he should really come home. Dapat niyang uh, ihain ito sa proper forum.
Sa bintang naman ni Zaldy Co sa unang ginang, wala daw siyang matandaan na nakialam si First Lady Liza Marcos sa pagdinig ng Quintacom sa mahal na presyo ng bigas noon. Bilang committee member ng Quintacom, malalaman daw ng bawat member ng komite ang mga development sa hearing. Wala ding kontrol ang komite sa mga iniimbitahang testigo.
Uh, as far as I know, there was no. Kasi ang ang alam ko yung yung development ng Quintabs actually came out, uh, you know, as they do the series of committee hearings, um, uh, based on the inputs and the the issues that come out, that come out, no, every uh, committee hearing that they handle. As a member of uh, any committee, anything that has any decision that the committee uh, needs to undergo should be uh, approved by the entire of the entire membership of the committee.
Personal namang sinulatan ni House Majority Leader at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos ang I C I sa harap ng pagdadawit ni Zaldy Co sa kanyang pangalan sa budget insertions. Wala raw itinatago ang batang kongresista at nakahanda magpakita sa I C I anumang oras siya kailanganin ng komisyon. Bukas pa nga daw siya magbigay ng linaw sa bumabalot na kontrobersya sa flood control scandal.
Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Zaldy, makakansela pa rin ang passport mo.
Ako si Willie Delgado Junior ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Po ng ebidensya, and magrekomenda sila ng kaso ng